Ulitin ko lang, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed, yung gusto magreklamo ha, with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker.
At maliwanag dito na sinasabi nga po na hindi naman ibig sabihin ay pag nakatanggap ang SecGen, kailangan immediately.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin, Congressman Joel Chua, mga kababayan, huli ni Ted Failon. Ito, tignan natin ito, mga kababayan, kung anong pinag-uusapan dito. Ito ay patungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, at sa mga hiniling na mga dokumento ng Supreme Court galing sa Congress at sa Senate. Senate. So, Senate tuloy, sorry. Galing sa Senate. At ito, nagsalita si Congressman Joel Chua, mga kababayan, and explain kung ano ang palusot nila dito, mga kababayan. Tingnan natin kung makakalusot ba kay Ted Failon, mga kababayan. Of course, alam naman natin kung anong mukhang mahinhin lang itong magsalita si Joel Chua, mga kababayan, pero matindi din ito. Ano. Well, anyway, eto, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, naka-speed up ito, mga kababayan, so mabilisan lang ito. Okay, play na natin.
Yung issue na nasa linya na ngayon si Congressman Joel Chua ng Manila, isa po sa mga House prosecutors nga po dito sa paparating, kung matutuloy man ang impeachment trial ni VP Sara Duterte. Magandang umaga po, Congressman.
Ay, magandang umaga po, Manong Ted, at sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay.
Salamat sa Opo, salamat sa panahon,
And DJ Chacha pala.
Morning po.
Congressman. Congressman, ito nga po, no, nakaabot na po sa inyo itong Supreme Court po na order para po pinagpapaliwanag po, tama ba parang similarly yung issue na hinihingi sa inyo ng Senate Impeachment Court dito po sa pagpapaliwanag sa mga unang impeachment complaint na inihain laban kay VP Sara?
Well, basically, humihingi lamang po sila ng mga dokumento, mga impormasyon na under oath na patungkol po dun sa petition po na nakasampa po sa kanila. Kagaya po ng status ng unang tatlong complaint ng mga private citizen. So, yung mga exact date po kung kailan yung mga complaint na na-file ng mga private citizen. So, siguro yung aking paniniwala, yung mga chronological of event at mga dokumento na relevant po para po sa kanilang pagdidesisyon.
Opo. Congressman, yung pong mga hinihingi na yan ng mga petsa, ano po, doon sa paghahain ng impeachment, mga, kasi apat nga po ito. Yun hong mga bagay na yon, hindi ba ho
Forward lang natin ng kaunti, mga kababayan, ha? Forward lang natin.
Opo. Kasi nga yung status daw, no, ng first three complaints filed by a private citizen. So, Congressman, sino po ang sasagot po dito officially po sa petition na ito, itong order na ito ng Supreme Court?
Meron pong parte dito na sasagutin ng House at meron din pong parte dito na sasagutin po ng Senado.
Mhm, opo. And then sa House po, House lang ho ba ito o katuwang po ninyo ang tanggapan po ng Solicitor General?
Ang pagkakaalam ko po kasi yung sa amin po, sa House po ito mismo ibinigay eh. So ito po mga dokumentong to ay ang tanging makakasagot dito ay ang House po.
Mhm, opo. At dito po, sir, sa isyong ito, I hope you don't mind me asking ano po, kasi ang pinag-uusapan nga po dito ay yung pong inihain na una ng mga impeachment complaint. Ano po? Hindi po ba, kung magugunita natin, Congressman, bago po itong fourth impeachment complaint na dumaan nga po doon sa mas mabilis na proseso, no? Yung kinakailangan pong two-thirds po lamang ng boto, kaya po na idiretso na po ito as articles of impeachment, hindi na po dumaan sa hearing ng Committee on Justice kasi nga po ito na po yung pinaka, kumbaga, fastest mode na legal naman. Yung pong tatlo, opo, na inihain, na hinihingi nga po ng exact dates na ito. Ano ba ang rule ng House kapag po tinanggap ng SecGen yung pong impeachment complaint either coming from a member of Congress, verified complaint, or a private citizen, pero po meron siyang endorsement ng congressman?
Ang rule po kasi dyan, kailangan within 10 session days, may submit, may transmit po ito or may refer po ito sa proper committee. Kasi po, ang issue po kasi dito ay yung tinatawag po natin na ano yung ginagamit nilang words kasi na yung sa 10 session days. Eh dito naman po kasi sa amin pong meron po kasi tayong tinatawag na session number 1, session number 2. So dito po sa atin, pumapasok po siya sa 10 session days. So session number 26 yata or 27, at nung na-transmit po ito ay session number 37. So kung hindi po ako nagkakamali. So kaya po dito po sa tinatawag natin 10 session days, ito po ay pasok.
Opo.
Ito mga kababayan, explain niya dito na yung pag-refer ng apat na impeachment complaint ay pasok pa rin daw sa sinasabing 10 session days. Ito'y pag-refer, sinasabi in-explain, correct me if I'm wrong, ang naintindihan natin dito, ang pag-refer ng Secretary General ng House of Representatives doon sa Office of the Speaker, mga kababayan. O, yan yung sinasabi, in-explain dito ni Joel Chua. So kung yan yung babatayan natin, most likely pasok. Okay? Kasi pasok. Kung sabay naman ini-refer at on the 10th session day, ini-refer sa House Speaker. Tandaan nyo, yan yung explanation ni Joel Chua, mga kababayan, ha? Now later, balikan natin yan.
Actually, sir, hindi ba yung pong tatlong impeachment complaint na iyon, hindi naman sila nai-refer ba sila sa Office of the Speaker ni SecGen?
Naisama po sila sa order of business sabay-sabay. Kasi meron pong kaso, hindi ko lang po maalala eksakto yung title. Pero dito po sa kasong to, parang sinasabi na pinapayagan naman po na yung SecGen na antayin muna, lalo-lalo na kung alam niya. Kasi kung hindi po, kung ang magiging basihan po natin ay yung unang filing ng impeachment complaint, ay ang mangyayari po niyan, unahan na lang po.
Ayan, ito explanation niya mga kababayan. O, tignan natin kung nandyan ba yan sa rules ng House of Representatives mga kababayan, na kung saan pwede daw gawin ng Secretary General na upuan yung impeachment complaint kahit galing kanino, pwede nang upuan, lalo na or hindi aksyonan or hindi i-refer doon sa House Speaker or Office of the House Speaker, lalo na kapag alam ng Secretary General na meron pang kasunod na impeachment complaint. Tandaan nyo, yan yung explanation niya dito ha. Again later, dalawa na yung babalikan natin na explanation ni Congressman Joel Chua dito mga kababayan.
Opo. Opo. Sige, so klaruhin ko lang. Dito po sa case at bar ngayon, Congressman, ano po, dito po sa case at bar na ito, yung pong tatlo na nauna na i-refer on record sa Speaker of the House and the Speaker referred it correspondingly sa Committee on Justice?
Sa order of business po ng plenaryo. Opo.
Opo. Kasi nga po, I see.
So hindi po sila na-refer pa sa Committee on Justice dahil wala pong referral. Kaya hindi po natin po pwedeng masabi na kumpleto po yung initiation.
Proseso.
Yung initiation, opo.
Oo, kasi doon po nagkakatalo. Kailan ba? Sige po. So Congressman Joel, can you educate us according to your rules and according to the Supreme Court jurisprudence po dito, when is an impeachment complaint deemed initiated?
O kasi
Kaya ito, pakinggan natin kung anong alam ni Joel Chua sa kanilang rules mga kababayan ha, at anong pinapasok sa kaisipan ng taong bayan patungkol sa kanilang rules dito. Ito, pakinggan natin.
dalawa po yan. Unang-una po, kailangan po magkaroon po ng filing at pangalawa po, kailangan mai-refer po to sa proper committee. Kasi dalawang klase po ang proseso. Ang proseso po niyan, unang-una, ay ito po yung tinatawag natin na committee, dadaan po sa committee level. Yung isa pong proseso, yung tinatawag po natin na house action.
Yes, sir.
Okay, doon sa committee level, kailangan po, dapat yan, meron pong, para makumpleto po yan, kailangan may referral sa Committee on Justice. So, ito pong route na pinasok po ng dito po sa impeachment po ni Vice President Sara, ito po yung house action.
Opo.
Opo.
Yung nga yung amin na ipaliwanag.
Which is nasa rules po yan at saka nasa Constitution.
Yes, opo. May klaro po yun. Two-thirds lang po ang kailangan dito. You got more than
Yes po.
Oh.
two-thirds nga.
Yes.
Ito rin po yung
Napansin niyo mga kababayan, mukhang iniwasan niya yung tanong ni Ted Failon dito mga kababayan.
dinaanan nung panahon din po ng dating Pangulong Estrada, no? Yung that process.
Tama po kayo.
Okay. So balikan ko lang itong yung isang mode, no? Okay. Kasi po dito, no, I think dito
Ito, pakinggan niyo mga kababayan yung I think ito yung babasahin ni Ted Failon yung rules mga kababayan ha.
po ang magiging contentious issue kasi ang sabi po dito, no, Opo. Yung pong filing and referral of verified complaint, no. Basahin ko po, Congressman. Ito po yung House rules ninyo. Opo. A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Okay.
Immediately, mga kababayan, pagkatapos ma-file ng kahit kanino or ma-endorse ng kahit kaninong congressman, immediately refer. Wala pong sinasabing within 10 session days, mga kababayan. Okay? So anong sinasabi ni Joel Chua na dapat daw i-refer sa Office of the Speaker within 10 session days. Ito na dito na magkakatalo, mga kababayan. Nagkakabukingan na tayo dito. Ito, patuloy natin.
So, yeah, opo. And then, an impeachment complaint is verified by an affidavit that the complainant has read the complaint and that the allegations therein are true and correct of his personal knowledge or based on authentic records. An impeachment complaint required to be verified which contains a verification based on information and belief or upon knowledge, information and belief or lacks a proper verification shall be treated as an unsigned impeachment complaint. Yan po, klaro yan, ha? The Speaker shall have it included in the order of business within 10 session days from receipt.
Oh, ito mga kababayan, dito. Dito papasok yung 10 session days. Based ito sa rules ng House of Representatives, mga kababayan. Pagkatanggap ng impeachment complaint, dapat i-refer niya doon sa Committee on Justice within 10 session days. So dapat doon yung basihan ng 10 session days, mga kababayan. Hindi doon galing sa Secretary General going to House Speaker. Nako, niloloko tayo ni Joel Chua dito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
And shall then be referred to the Committee on Justice within 3 session days. Okay, so klaro po.
Ito, mali pala. Sorry, sorry. Balikan natin. 10 session days na dapat ilagay sa order of business ng House Speaker within 10 session days, mga kababayan. At within 3 session days, ito, balik.
And shall then be referred to the Committee on Justice within which contains a verification based on information and belief or upon knowledge, information and belief or lacks a proper verification shall be treated as an unsigned impeachment complaint.
Oh, ayan, ayan.
Yan po, klaro yan, ha? The Speaker shall have it included in the order of business within 10 session days from receipt.
Oh, included in the order of business within 10 session days from the time of receipt, mga kababayan.
And shall then be referred to the Committee on Justice within 3 session days.
Referred to the Committee on Justice. Yeah, mas mababa nga ito, 3 session days eh. O, pagkatapos matanggap, O, di ba? So mayroong 10 araw, 10 sesyon. Kasi hindi naman yung daily, hindi naman, I think ito yung pagkaintindi natin. Yung session days, mga kababayan, hindi yan araw-araw. I think yung session days nila, kung kailan lang sila nagko-convene, nagse-session dyan bilang House of Representatives. So, within 10 session days, dapat nakalagay na yan sa order of business ng Speaker of the House. Okay? So, dapat pagkatapos ng with 10 session days, mayroon 3 araw or 3 session na dapat ma-refer na yan ng House Speaker doon sa Committee on Justice. Okay, so I think all in all, 13 session days.
Okay, so klaro po
Ang issue dito na ni-raise, mga kababayan, sa kampo ni VP Sara ay yung hindi pag-aksyon ng Secretary General doon sa first complaint, mga kababayan. Kahit mayroong sinasabing immediately. Yun nga, sinasabi immediately, pero hindi nila ginawa. Yung forthwith sa Senate, reklamo ng reklamo sila. Pero kahit sa kanila, immediately hindi sila nag-action. Ito, patuloy natin.
ito, no? So klaro po ito. Sabi nga ninyo, nagbilang kayo, mukha naman pong hindi siya sumakto doon po sa tama, ano po, sa bilang ng
Pasok po siya doon sa 10 session days.
Tingnan niyo, mga kababayan, si Ted Failon, mga kababayan, parang nagmaang-maangan, mga kababayan eh. Oh, parang magmaang-maangan siya. Eh, di ba, narinig niyo na may explanation ni Joel Chua na pasok daw. Pero nagmaang-maangan dito si Ted Failon na kung saan parang ang pagkaintindi niya eh sa sinabi ni Joel Chua eh yung hindi pasok. Kasi yan yung pagkaintindi niya at pagkaintindi natin based doon sa rules ng House of Representatives. Yet pinipilit dito ni Joel Chua. Ito, pakinggan natin.
Po, pasok sa 10 session days pero hindi na i-refer sa Committee on Justice. Tama?
Tama po.
Okay, sige. So ito ngayon tanong. Eh, mukhang dito po yata ang ano, yung bakit daw inupuan ng SecGen yung mga complaints at hindi siya forthwith, <laughs> kung baka gagamitin ko, Congressman, bakit hindi immediately referred to the Speaker upon receipt of the complaint?
Meron po kasing kaso, yung nga po, yung binabanggit ko po sa inyo kanina, hindi ko lang maalala yung kaso, no, na title, kung saan sinasabi po dito na yung SecGen ay hindi naman kailangan, pag final po sa kanya, ay kailangan automatic ibigay niya.
Ito. Oh. Oh, di ba? Pero anong nasa sinasabi sa rules kanina, mga kababayan? Kaya nga sabi ko, balikan natin. Sinasabi sa rules, kapag natanggap ng Secretary General na verified, nabasa, na authenticate ng nag-endorse na congressman, dapat i-refer immediately. Wala namang sinabi sa rules, mga kababayan, na pwedeng gawin ng Secretary General na upuan.
Dito na mga kababayan, ito patuloy natin.
Eh, dahil lalo pat po kung alam po niya na may mga susunod pang mga complaint na
Nako, wala sa rules yan. Oh, kasi kung mayroon, nandyan yan sa rules. Hindi natin nabasa mga kababayan, pero kasi kung nandyan sa rules yan, malalaman yan ni Ted Failon. Oh, kasi hawak ni Ted Failon yung rules ng House of Representatives dyan. Dapat makikita niya yan. Pero walang sinasabi dyan mga kababayan. Ito, patuloy natin.
na isasubmit. Dahil kung ganun po ang mangyayari po niyan, kada bigay na lang po niya, kada may magpa-file na lang po, tanggap na lang po siya, ibibigay niya, eh, ito na, kung yun po ang magiging basihan natin ng one-year ban rule, eh di paunahan na lang po yan.
Tanggap. Opo.
So dito po kasi, ang ginawa, ang sinasabi naman po dito, wala naman pong bilang, bagamat ang sinasabi po dito, ang bilang ng binabanggit lamang dito ay yung 10 session days.
Opo. So yun po, so kumbaga po, Congressman, kinaklaro po ninyo na yung SecGen, nung tinanggap niya itong mga paunang complaints na ito, hindi niya muna ito inaksyonan hango din sa kanyang kapangyarihan bilang SecGen sa panahon na iyon.
Well, yung SecGen po siguro makakasagot po niyan, but I can only assume na dahil may mga noong time na yun, may nag-file po ng una, may mga nagsalita na po na may magpa-file din eh.
Ayan na.
Kaya kumbaga may mga, eh kung ang gagawin po niya, so ang inassume ko, ginather niya muna lahat. In fact, meron pa yatang isang nagsalita na magpa-file pero hindi na umabot.
Opo, opo.
Oo. So,
Opo. Kasi kaya ho namin ito kinaklaro lang nga kasi alam niyo baka ito yung maging cause of delay nitong trial, di ba? Kapag sinabi ng Senado, hintayin muna natin ma-resolve yan ng Supreme Court bilang paggalang sa kanila. So, Congressman, paano po natin ito dapat intindihin, no? <clears throat> Itong word na ito. Kasi kung doon sa Senado, yung forthwith, eh, ang kahulugan nila eh, kung kailan ko lang gusto. Ang forthwith po, eh, depende, no? Ito po, ulitin ko lang, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed, yung gusto magreklamo, ha? With the Office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Yung immediately referred to the Speaker, hindi po forthwith yon, Congressman?
well, pwede po natin sabihin forthwith, pero siyempre kung may mga nagsabi nga po sa kanila na maghahabol din, na magpa-file din. So, ito naman po ay as long as hindi ka lumalabag doon sa 10 session days.
Opo. So ang bottom line pa rin dito, ang Congressman,
Kasi mga kababayan, ito ha, tignan nyo ha. Ano bang issue kapag merong isa, dalawa, tatlo, ito apat nga. Ano bang issue kapag may kasunod, pangalawa, pangatlo? O di pagkatanggap ng Secretary General sa first, submit doon sa speaker, then kung may hahabol, pangalawa, di tanggap, submit din. Di ba? O, kasi ang based sa rules mga kababayan, oh, Wala namang sinabi na hintayin kung mayroon pang hahabol. What if sasabihin ng ibang congressman, "Oy, huwag niyo munang submit yan sa House Speaker kasi hahabol kami." Oh, hindi alam ng Secretary General kung kailan isa-submit yung iba pang complaint. Katulad nito, December yung first complaint. Yung second, third, December. Ito pang-apat, February na. No, hindi niya alam, hindi natin alam kung kailan isa-submit at meron sasabihin, meron pang panglima. Oh. So, hanging tayo lahat. O halimbawa, kung talagang impeachable, meron talagang offense, na impeachable offense. So most likely, maghihintay tayo. Ganon din, posible ganon din yung gagawin ng halimbawa, kakampi or kaalyado ng impeachable officer na kung saan yung kaalyado niya sa Congress, sasabihan din Secretary General, "Wag mo muna i-refer yan kasi susunod kami." Oh, and then, most likely, maghihintayan tayo dito. Oh, pwedeng, kasi wala namang timeline, wala namang date required, walang sinabi sa rules na kapag may isusunod, mayroon lang kayong 3, 5, 10 araw para isubmit yung second or third complaint. Wala naman. So, pwedeng gawin ng kaalyado, next year na tayo mag-file dyan. O, nagbubolahan tayo dito. Kasi yung concern dito ni Joel Chua, mga kababayan, na baka daw gamitin ng mga kaalyado ng impeachable officer na yung first complaint, o magfa-file ng magfa-file lang para makuha na yung one-year bar rule na hindi na pwedeng mag-file ng impeachment. I think ginawa na yan, I think sa time ni Gloria Macapagal Arroyo, mga kababayan. Oh, correct me if I'm wrong, ha? Oh, kasi sa natatandaan ko, I think ganyan yung mga ginawa ng mga kaalyado ni Gloria Macapagal Arroyo sa House of Representatives. Kaya nga, ang daming inilabas nilang issue laban kay Gloria Macapagal Arroyo, yet walang natuloy na impeachment trial laban kay Gloria Arroyo. Kasi ganyan, ginagawa na nga. Ito, patuloy muna natin.
Man, hindi yung actual na aksyon ng SecGen upon receipt, kasi sabi nga ninyo, ang logic dyan, eh kung ganyan, eh kung ako yung impeachable official, oy, kaibigan ko, file ka sa akin ng impeachment ha, kahit na walang basihan.
Tama po. Tama po.
Para on record, meron na ako, so meron na akong one year ban, di ba? Ganun po lalabas doon.
Ganun na lang po ang gagawin natin. Every one year, may magpa-file para Magamit yung one-year ban.
Opo. So nangangahulugan, Congressman Joel, ito magiging depensa nyo sa Senado, sa Supreme Court dito kung sakasakali sa inyong pagsagot dito
Ito, klinaro mga kababayan kasi mukhang illogical itong klinaro dito ni Ted Failon mga kababayan kung talagang ito ba ang magiging depensa nila kasi ay, nakikita natin dito, ako personally, nakikita ko illogical yung palusot dito ni Joel Chua mga kababayan. I think ito din yung nasa isip dito ni Ted Failon mga kababayan. Ito, patuloy natin ha.
sa inyong, kasi baka doon kayo tumbukin eh. Yung, eh bakit kasi inupuan niya ng SecGen, hindi ka agad inihain sa Office of the Speaker para sa kanyang kaukulang referral?
Oo, yan talaga.
Maliwanag naman po kasi yung nasa rules eh. Ang batayan po ng, ang sukatan po ng araw ay yung 10 session days eh. So wala naman dapat yung
Hindi nga, grabe naman to si Joel Chua. Niloloko tayo mga kababayan. Yung 10 session days nga ay yung paglagay sa order of business by the time natanggap ng House Speaker, hindi doon galing sa Secretary General papunta sa House Speaker. Niloloko tayo.
una eh. At in fact, meron nga pong kagaya po ng
Opo. Kagaya po ng binabanggit po, Congressman, napuputol.
saan, opo,
Opo. Go ahead, sir. Go ahead po.
yung decided case, meron pong decided case ang Supreme Court at maliwanag dito na sinasabi nga po na hindi naman ibig sabihin ay pag nakatanggap ang SecGen, kailangan immediately dalhin niya na agad doon. Kung hindi kailangan, lalo na kung may nalalaman po siya na meron pa pong iba, eh, pwede po niyang i-gather muna.
Oh, ay, napansin yung mga kababayan, again, ang nasa rules, pagkatanggap ng SecGen, immediately refer to the Office of the House Speaker. Pero ngayon sinasabi na, nako, sinasabi na dito ni Joel Chua mga kababayan, na oh, hindi naman daw immediately. Nako, ano ba to Joel Chua? Ang tindi. Eh, wala ito mga kababayan, abogado ito. Ha? Of course, alam natin matalino ito, pero nako. Ganyan ba talaga kalaki yung matatanggap nila mga kababayan na kung saan kahit nagmumukhang tanga na sila dyan sa kanilang mga sinasabi, patuloy pa rin ng ganyan? Ito, grabe naman.
Ito ho ba yung Francisco versus House?
Yung Francisco po, ang pagkakaalam ko po, ang issue po dyan yung sa transmit, yung ano eh, yung initiate. Yan po ang nagdesisyon, yan po ang nagsabi na yung word initiate, ibig sabihin filing at saka referral.
So makikita po ninyo yan, nandiyan po yung Francisco, sinite po yan dun sa rules. Nasa footnote po yan sa baba.
Opo. Ito nga din po nga kasi yung pinanggagalingan nga kasi sa kasong ito ni Davide, may pangalawang impeachment complaint. No, ho. Ito ho yun eh. Ito yung pinagmulan po ng kasong ito tungkol doon sa Judicial Development Fund during that time. Anyway, sige po, so Congressman Joel, kumusta po kayo sa
Oh, stop na muna natin dyan, mga kababayan. Oh, I think ibang paksa na yung pag-uusapan nila. Ito, summarize natin, mga kababayan, bago natin tapusin itong video natin ha. Oh, bakit natin natanong na itong si Joel Chua nahuli dito ni Ted Failon, mga kababayan? Kasi nga, in the first place, may hawak si Ted Failon dito ng kopya ng rules ng House of Representatives patungkol dyan sa impeachment, mga kababayan. So dito, mga kababayan, ang nakasaad sa rules, oh, from Secretary General, matapos ma-verify, mapirmahan, ma-authenticate yung impeachment na final complaint, may nakasaad na refer immediately. Okay? At pagkatanggap sa House Speaker, mayroong 10 session days para mailagay sa order of business. Yan, dyan nakasaad yung 10 session days, mga kababayan. Pagkatapos ng 10 session days na nasa order na ng business ng House Speaker, mayroong 3 session days or regardless 3 session days or 3 days para mai-refer doon sa Committee on Justice para pag-usapan na yung complaint. Okay? Bago mapagbotohan, mga kababayan. Okay? So, ang issue dito, bakit yung first, second, at third na impeachment complaint nandoon sa Secretary General at walang nangyaring refer immediately? Itong mga congressman na ito na double standard, mga kababayan, reklamo ng reklamo, reklamo ng reklamo sa Senate na hindi sinunod yung forthwith. Pero ito sila, refer immediately, at sabi ni Joel Chua, hindi naman daw dapat i-refer immediately. Di ba? Nagkabali-bali na dito si Joel Chua, mga kababayan. Oh. Sabi na niya, hindi naman refer immediately dapat. Lalo na kapag mayroon kang alam na may kasunod pa. O what if 2 years after pa ang kasunod na file ng impeachment complaint? So 2 years na nakaupo yung impeachment complaint dyan sa Secretary General. Kasi yun nga, pwedeng gamitin din naman ng kaalyado ng impeachable officers yung idea na, naku, hihintayin pala ng Secretary General kung may kasunod pa. O sabihan natin ng Secretary General na, uy, susunod kami mag-file ha. Pero 2 years after na.
O, di ba? So ano mangyayari ngayon? O, naglulukuhan tayo dito. Well, anyway, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito kay Joel Chua. Ito, huling-huli. Oh, kasi pinapasok lang dito sa kaisipan ng taong bayan, gusto ni Joel Chua na papasok sa kaisipan ng taong bayan, mga kababayan, kung ano yung mga pagsisinungaling at lahat ng idea na papabor sa kanila. Nako. O, kahit hindi tayo abogado, mga kababayan, nahuli natin ito. Simple logic lang naman ito, mga kababayan. Well, anyway, again, comment, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. So dito na lang po muna tayo. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Then maraming maraming salamat po sa lahat.